Alright, tara. Para maiba naman yung lakad natin. Dito tayo sa Hulyana's Hill. Nag-crave ka ba sa chicken? Sa shake na masarap? Sa pizza overload? O sa fries na mainit na crunchy?
Ano ba ang gusto mo? Tara, samahan mo kami.
Sa totoo mga lods, matagal na namin itong pinaplano pero ngayon lang nagkakatotoo. Marami kasing mga priority sa buhay na dapat gawin at isaalang-alang bago ito. Pero this time, sinusulit na namin yung pagkakataon habang ini-enjoy namin yung view. Napakahangin dito mga lods at napakalamig. Kaya sabi ko sa kasama ko, yakapin niya ako ng mahigpit, baka mahulog ako, walang sasalo.
At kung nagplano kayong pupunta at may kasama, itali nyo na kasi wala ring sasalo.
Kaya kung nagpaplano kayong pumunta dito sa Hulyana's Hill, dalhin nyo na yung barkada nyo, yung pamilya nyo, yung kaibigan niyo para masaya sama-sama.
Kamusta sa mga tropa na nakapunta na dito? Kumusta naman experience nyo? Comment down below. At sa hindi pa nakapunta, tara na. Malay mo, baka dito mo rin matatagpuan si Forever mo. Mai-enjoy mo pa ang view, kasama mo pa si Forever mo. Ay, sarap.